Guys, magandang gabi. For today's video ay mag-dinner tayo. Kakain ako kasi inom ako ng gamot. Ayan. Kain tayo. Ang ulam ko po ay, ayan, ang sinigang pa rin. Walang pagsasawa sa sinigang. Sinigang pa rin. Ayan. Ayaw kumain ng asawa ko, so ako lang kakain. So, ayan. Kain tayo.
Diet ko.
Diet daw siya. So, bahala siya. Diet siya. Ako, hindi ako diet ngayon. Si paborito ko talaga tong sinigang na to. Diet, diet mo ah. Ikaw din, nagda-diet ka. Napagod ako sa lakad namin ng pinsan ko. Sinamahan ako ng pinsan ko. Kaya napagod ako. Tulog ako ngayon. Bago ako punta doon sa hotel, matulog muna ako. Kain po. So, ayan, hanggang dito na lang ang video ko. Ako'y magpapaalam na. Subscribe, click, share, comment sa YouTube channel ko, Broken Vlog and Yuri Vlog. Bye! Don't forget notification bell. Pindutin nyo ang bell para lagi kayong makapanood sa aking mga video. Bye! I love you all!